Ayan, so magandang araw po mga ka-farmers. So ngayon po ay meron po akong isi-share sa inyo na kung saan po ay nalulungkot po ako. Ayan, so ito pong inahin na ito mga ka-farmers, ito po si Guwang. So kung sa Tagalog po ay tanda, pinakamatanda na po itong inahin na ito mga ka-farmers sa amin. So ito po ang aming kauna-unahang inahin. So ngayon po, nitong nakaraan ay umanak po siya ng 15. Pero mas nalulungkot po tayo doon kasi yung 15 na yon, siyam lang po ang buhay. Tapos meron pong 6 po doon na stillborn. So ngayon po, yung siyam na yon ay ito na lang po ang natira. Ayan. So yan na lang po ang natira sa siyam mga ka-farmers. 4 na lang po. Kasi kanya pong dinaganan or kanya pong hinihigaan yung kanyang mga biik. Ay, yung iba, inaapakan po niya ng tudo kasi nangingitim po yung mga biik pag yun po ay nalagas. Kasi grabe po siya mga ka-farmers, para pong hindi niya na po namalayan yung kanyang mga biik. Kaya naman nagpasya po kami na amin na lang siyang ibebenta. Siguro po, dala na rin po ng kanyang katandaan kaya po hindi na niya kayang mag-alaga ng biik. So yun po ang basihan namin mga ka-farmers, hindi po kami nagbabase. Kami po dito sa backyard po, hindi po kami nagbabase kung ilang biik na ang nailabas ng ating inahin or kung ilang beses na po siya nanganak. So hindi po kami nagbabase kung ilang beses na. Binabasihan po namin kung hanggat kaya po niya mag-alaga ng biik. Yung biro nyo, yung siyam, 4 na lang po ang natira. So sobrang nalulungkot po tayo doon. So nanghihinayang po kami kay Guwang na amin po siyang ibebenta dahil sa kanya po nagsimula ang lahat. At dahil po sa kanya, kaya naging padagdag na padagdag po yung ating mga inahin. Kasi rolling ng rolling lang po talaga yung ginagawa namin dito mga ka-farmers. Pero siguro tama na po. Yung service niya po sa amin, napakalaking tulong na po. So kaya nagpasya po kami na amin siyang ibebenta. So ito po siya mga ka-farmers, oh. Oh, ganito po siya kalaki. Nung nagbuntis po siya, mas malaki pa po siya dito. Ngayong may anak na, medyo namamayat na po. Ayan. So siguro naman kikita po tayo ng medyo malaki po dito sa inahin na ito. Kasi katulad na lang po ngayon mga ka-farmers na mahal po ang baboy. Ang paraan po kasi namin sa pagbenta dito ng inahin mga ka-farmers ay bultuhan po. Meron naman pong bumibili dito ng live or rasyon din po yung sabit ulo, pero bultuhan po karamihan dito mga ka-farmers. Ito naman sa kabila, ayan oh, tingnan nyo po mga ka-farmers.
Kung gaano po sila karami noong sila ay iniluwal or inilabas po. So 11 po sila noong ini-anak po ng kanilang ina. Hanggang ngayon po ay 11 pa rin. So 11 pa rin ho sila. Doon po sa kabila, ayun, ganun pa rin. So wala pong nalalagas. Ito lang po talagang siguang. Kaya yun po ang nagpapasyahan namin. Ibebenta na namin yung aming inahin na pinakauna po sa amin dumating, mga ka-farmers.